Mga ka-90s. Meron akong ituturo sa inyo na hinding hindi nyo pa alam sa buong buhay nyo. So dahil napanood nyo ang video na ito, napakaswerte nyo. May malalaman na naman kayo sa mundo. Huwag kayong mag-alala, posporo lang naman yung kailangan nyo.
Wow!
Ayan, gilid ng posporo lang ang kailangan. Kailangan alisin natin yung kahoy. Ayan, sisimulan ko nang alisin, mga ka-90s. Nagputol-putol ko lang yung kahoy para maalis. Ang dami ko ng content na ginawa, mga ka-90s. Pero ito ang pinakapaborito kong ginawang content. Kaya sana lagi kayong manood ng mga video ko para marami kayong matutunan. Lalo na yung mga batang 70s, 80s, 90s at batang 20s.
Wow!
Kailangan natin ng bowl. Kailangan natin yung papel ng posporo. Ang gagawin lang naman natin dito, mga ka-90s, ay susunugin natin. Ayan.
Wow!
Hintayin lang natin masunog, mga ka-90s. Hintayin natin lahat masunog. Kapag nasunog na lahat to, mga ka-90s, doon na mag-start ang ituturo ko sa inyo. Ayan, mga ka-90s, nawawala na yung apoy. Excited na akong tuturuan ko kayo papaano. Ayan, sa wakas, pawala na yung apoy. Hintayin lang natin lumamig, mga ka-90s. Napakahaba ng video na ito, pero sulit na sulit talaga ang video na ito. Ayan, dahil malamig na, mga ka-90s, pwede na nating subukan. Gagawin lang naman natin, mga ka-90s, kukunin natin yung abo niya. Oo, tama yung narinig nyo. Abo ang gagamitin natin, mga ka-90s. Pagmasdan nyo mabuti. Mag-start na tayo. Let's go! Ito yung abo niya, mga ka-90s. Hahawakan ko na. Walang cut-cut yung video na ito, mga ka-90s. Walang pandaraya. Ayan, sinimulan ko na. Hawakan ko na, mga ka-90s. Dahan-dahan lang. Ayan, pwede na siguro to. Ang kailangan natin, mga ka-90s, kukunin lang natin ang abo. Hulmahin lang natin ng mabuti gamit ang daliri. Ayan. Dadagdagan pa natin, mga ka-90s, ng abo.
Wow!
Ayan na, mga ka-90s. Ito na ang matututunan nyo ngayong araw o ngayong gabi.
Wow!
At dahil piniga-piga ko yung abo, mga ka-90s, pagmasdan nyo mabuti. Ayun no, umuusok-usok na siya, mga ka-90s. Nakikita nyo ba?
Wow!
Ayun, kitang-kita na yung usok, mga ka-90s. Palakas siya ng palakas habang hinuhulma.
Wow!
Okay, kailangan natin dagdagan ng abo para lalong mas mausok. Ayan, dadagdagan na natin.
Wow!
Alright, ayan, pagmasdan nyo mabuti to, mga ka-90s. Ayan, grabe. Sobrang usok niya na. Ayan, ito pa lang talaga. Napaka-perfect. Grabe, ang galing. Napakaganda.
Wow!
Kayo ba, mga ka-90s? Alam nyo na ba to? Sigurado marami na naman magko-comment dito. Sasabihin nyo na naman, alam ko na yan, dati pa, matagal na. Grabe, nakaka-amaze talaga to, mga 90s. Ma-amaze na lang kayo. At aminin nyo na, na ngayon nyo lang nalaman to. Grabe oh, mga 90s. Umuusok talaga siya. Napakagaling. Mag-comment kayo dito na video, mga 90s. Tignan natin kung nagawa nyo na. Talagang ma-amaze kayo dito, mga 90s.
Wow!
Sinubukan ko na nga palang tumayo, mga 90s. Ito yung itsura niya. Ayan, kitang-kita talaga yung usok niya dito, mga 90s. Ayan, binublow ko na, mga 90s. Baka isipin nyo na naman, inedit ko lang to. O paano, hanggang dito na lang tayo, mga 90s. Bye-bye!